Eto na mga kabasketball, dating teammate ni Kai Sotto at AJ Edu sa Batang Gilas. Bakit nga ba tinanggihan ang offer ng isang KBL team? Meron tayong good news patungkol nga dito kay AJ Edu at gaano ba kalaki yung tsansa na ma-upset natin itong malalakas na kupunan ng Latvia at Georgia. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kahapon nga mga kabasketball ay sa wakas naglabas na ng video etong si AJ Edu ng pasimula ng kanyang pag-iensayo. Kasi mga kabasketball, 7 buwan na ang nakalipas nung huli nating masilayan itong si AJ Edu. At hindi lang natin alam mga kabasketball kung gaano kalaki yung maiaambag niya or kung ilang percent magiging healthy etong si AJ Edu. Ba't ko ba sinasabing napakalaking bagay ni AJ Edu? Bukod doon sa size niya, no, na 6'10", siya yung may pinakamalaking naiambag doon sa FIBA World Cup pagdating doon sa mga big man natin or doon sa mga sentro natin, no? Nag-average siya ng 8.2 points, 8.6 rebounds. Yun yung matindi. Si Kai naman, dahil nga injured siya that time, 6 points, 4 rebounds lang. Si June Mar Fajardo, 6.6 points, 5 rebounds mga kabasketball. Neto lang first window talagang, kumbaga napakaganda ng pinakita ni Kai kasi nga hindi naglaro itong si June Mar Fajardo saka si AJ Edu. At the same time, healthy na si Kai. Kaya talagang nakaka-excite na makitang magkasama itong tatlo na to, no? Si AJ Edu, si Kai Sotto, saka si June Mar Fajardo. Sila yung magpapalitan dyan sa center position. Patungkol naman doon sa chances ng ating Gilas Pilipinas na makasilat ng at least isang kupunan dyan sa Latvia at Georgia. Ayon kay Coach Tim Cone mga kabasketball, dyan daw kasi natin makikita kung successful itong programa, no? Kapag may tinalo tayo dyan sa Latvia or sa Georgia. Kasi pag nanalo tayo ng isa dyan, papasok tayo doon sa crossover. So kaya natin mag-compete, sinasabi niya. At kung di natin naaalala, no, noong 2021, muntik nating talunin etong Serbia mga kabasketball diyan sa Belgrade, no, sa FIBA OQT. Lumamang pa tayo 74-73, 4 na minuto na lang yung nalalabi sa fourth quarter. Yun nga lang, kumbaga na-outscore tayo, no, 10-2 run. So ang nangyari, 83-76 yung naging final score. Pero muntik natin silang talunin at isipin nyo, ilang taon pa lang sila Kai Sotto nun. Di ba? Sila Dwight Ramos. Hindi nga nakapaglaro si Dwight nun eh, kontra sa Serbia. Ngayon, mas experience na yung mga players natin. Diba? Tapos may mga veterano pa. Tapos ang lalaki pa ng mga players natin. Kaya talagang masasabi ko na may palag itong ating Gilas Pilipinas. At hindi naniniwala si Coach Tim Cone na rank 37 tayo. Eto, tingnan nyo.
Yung Japan, rank 26 sila sa world ranking. Tayo 37. Ito, tanong ko sa inyo. Pag pinaglaban ba ngayon yung Gilas saka yung Japan, wala tayong panalo? Ano sagot nyo mga kabasketball? Kasi ang sagot ko dyan, kaya nating manalo dyan. Para sa akin ha, papalag tayo dyan mga kabasketball. Hindi naman tayo madidihado sa ilalim eh. AJ Edu, Kai Sotto, June Mar Fajardo, tapos may naturalized pa tayo. Ang naturalized nila, obligado, sentro. So, sa mga local, lamang pa rin tayo dyan mga kabasketball. Babantayan lang yung mga shooters. So, yan yung sinasabi ko. Pwede nating ma-upset, lalo na tong Georgia na rank number 23. Although maraming NBA player to. At maging yung Latvia, no? Baka masilaw sila sa ranking natin na pang 37. Baka isipin nila, sana nga isipin nila na mahina tayo. Patungkol naman dito sa naging post ng pinaka-reliable source natin dyan sa KBL, kasi sinabi niya mga kabasketball na itong dating Batang Gilas player na si Dalph Panopio ay nireject yung offer sa kanya ng isang KBL team. Sinasabi niyang rumor pero meron siyang source dyan mga kabasketball. Sinasabi niya, hindi niya nga raw alam kung magaling na player to, pero may mga nagko-comment na baka raw nagulat eto ngang si Dalph Panopio na kaya hindi pa siya ready na tanggapin niyang offer. Meron naman nag-comment na feeling niya sa Japan B-League maglalaro etong si Dalph Panopio kasi nakita niya raw yung teammate niya na nag-comment doon sa post ng Japanese flag. Pero pwede raw niyang tapusin pa, no, etong kanyang eligibility diyan nga sa USNCAA sa Division 1. Pwede siya magpa-draft sa NBA, no? Pero hindi natin alam. Hopefully, kasi malaking bagay yan, no? Kung makakapaglaro yan sa ating Gilas Pilipinas, yang si Dalph Panopio. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.